Energy.
Ay.
Vice chair na naman ako doon.
Oo.
Sa mga tweet, Nelson, ang aking sinasabi, pag ako nag-advocate ako ng tama, nagagalit sila.
Oo. Mm.
Yan.
Pag sinabi ko yung tradisyon, igalang po natin, sapagkat hindi naman po niya tinatakpan ang accountability.
Mhm.
Ang pinararaan lang po niya yung paggalang at tiwala na palagi nating ibinibigay sa kapwa co-equal coordinate branch of government. Ay, nung makapagsalita nga ako sa ano, sabi ko, ano ba ka ako nga? Pagbalik ko ng Iloilo, may tumawag sa akin, pwede po mag-phone pats kahit na ako eh, wala nang
Mm.
Oo.
boses eh.
Namamaos na kayo nung araw na yun, oh.
At saka naririnig nyo yung ubo ko eh.
Oho.
Wala pa namang hopya doon.
<laughs> Hindi kayo nakakain yata ng hopi. Oo.
Sabi ko, alam mo kako kung itong mga kasama kong ito, kahit bagito, pagpapasensyahan ko na ito eh.
Opo.
Kung hindi sila abogado eh.
Mm.
Kasi maring hindi nila naiintindihan yung kaugnayan ng mga sinasabi ko doon sa subject matter. Pero yung iba ho, mga abogado at abogada eh.
Mga abogado talaga, oo.
Kaya po nakalulungkot. Akalain mong iuugnay niya yung accountability doon sa tradisyon. Hindi po eh. Napakasimpleng subject po ng conflict of laws.
Mm.
Kung kayo po ay abogado, <laughs> alam niyo ang aking gusto sabihin. Pararaanin ang bawat isa na hindi sila naglalaban-laban, ngunit makukuha mo pa rin
Pareho, oo.
Ah, yung accountability.
ang implementation na nakalatag sa ating mga patakaran.
Oho. Mhm.
Huwag na nating palabuin ka ako ito. Napakasimple nito. Nakalulungkot, bakit hindi? Na alam ko naiintindihan eh.
Oho.
Pero pinipilit na baluktutin sapagkat gusto nilang makahanap ng mga bagay-bagay na magagamit nila para sa kanilang niluluto na impeachment.
Ah.
Oh, pinoint out ko rin yung tumayo sa privilege speech, di ba?
Oo. Opo.
O, ayan naman ako yung tuntunin natin. <clears throat> Kung ayaw nyo sundin ang tuntunin natin, itapon na lang natin. Walang tatayo na magdi-deliver ng privilege speech habang merong isang pending na bill na may kaugnay na subject matter.
Oho.
Mm.
Simpleng-simple yun. O eh bakit nila pinatayo?
Pagkatapos niyang tumayo, di man lang nila napansin na mali palang ginawa, ni-refer pa sa Committee on Rules.
Oo. Na pinag-uusapan ngayon, oo.
Yung Committee on Rules, diyan, kaya ang katawagan ay Committee on Rules.
Nako, kabisadong-kabisado mo dapat ang rules.
Sila ang kumakatawan sa tuntunin at patakaran ng buong institusyon.
Mm. Oo.
Makapangyarihan ang committee ito. Lahat ng komite namin ay hindi pwedeng gumalaw ng walang atas na manggagaling sa committee ito.
Commit. Opo. Mhm.
Kaya marami sila eh.
Opo.
So, ang pinaka-chairman ng Committee on Rules, yung majority leader.
Mm.
Yung majority leader, meron siyang halos 10 deputy majority leader.
Mhm.
At meron na naman siyang halos 10 assistant majority leader.
Oho.
Wala man lang nakaisip.
Ah.
Mr. Majority Leader, mali po yata yun, ha?
Mukhang may mali ata sa pangyayaring ito, di ba?
Ah, ganun ba?
Oho.
O halimbawa, nahalata. Pwede namang mahalata eh.
Mhm.
So, sige, sige. Huwag nyo nang i-refer sa rules. I-diretso na sa appropriations kasi kaparehong subject matter naman eh. O baka sakaling okay na sa akin yon.
Ayun. Mhm.
Kasi nagkamali ang tao eh. Tao lang eh.
Totoo po yun. Oho.
Pero hindi. Sinadya nila yon kahit illegal para maging kasangkapan para ipatawag ang opisina ng Vice President investigation in aid of legislation.
In the legislation na naman.
Ayun.
Pupwede ba yon?
Mhm.
Hindi pwede. O, nung marinig na naman nila yung sinasabi ko, tanggalin sa good government.
Hmm.
Oho.
Ayun.
O ngayon, sinama na yung public accounts.
Kasi
Vice chairman din ako eh.
opo.
O sabi ko, lahat mag-a-account naman eh. Tanggalin sa public account.
Oh.
Ha?
So may dahilan pala lahat, bawat isa.
Meron silang dahilan na inipon.
Oo.
Inipon ang mga dahilan.
Mm.
Oho.
Kaya, sinasagot ko na yung tanong ninyong dalawa,
Oho.
Ah.
nabigla ba kayo? Hindi.
Hindi na, oho.
Ayun. Oh. Kami kasi kung nabigla. Hindi
Oo.
Oo.
namin kasi alam yung kwento na yan.
Unang-una, kayo talagang dalawa naman ay nervyoso kayo talaga.
Mabibiglahin talaga kami.
Biglahin kayo. Pero
Pero
<laughs> Opo.
ako, nakinikinita ko na.
Nakinat, oo.
Na posible.
Hindi lamang yung komite ko, pati yung aking membership sa Commission on Appointments.
Commission on Appointments.
Oo, pati doon, tinanggal na kayo.
Opo. Oho. Pero yun naman Commission on Appointments, kung ano naman ang dahilan, bakit pati naman yun inadamay pa? Di ba?
Eh baka napansin nila, walang yung nagtatatanong ng sensible.
<laughs> Bagay, tama din naman kayo, no?
Pero pero ako ang ikinagulat ko dito kasi matagal na itong dini-deny ng mga House, eh.
<laughs> Mm.
Now, di umano'y wala naman silang nilulutong impeachment laban kay VP Inday Sara.
Oo nga, pinabubulaanan nila yan.
O eh bakit kayo nagpapagod ng kamimina ng kung ano-ano?
Mm-hmm.
Mhm.
Para saan ito?
Mm.
Eh, bigyan mo ko ng magandang dahilan kung bakit sinusugan pa yun eh. Nung masabi ko na mali yung privilege speech, nakita nila na mali talaga eh, no?
Oo.
<laughs> Ang ginawa nila, yung sumunod na ano, yung sumunod na pagdinig, aba, nilagyan nila ng manifestation, yung manifestation ng isa sa abogada, ano?
Mm. Na taga Batangas.
Isip-isipin mo, manifestation lang na kanyang binanggit do sa hiwalay na pagdinig na hindi naman public accounts, ay hindi naman good government, do sa kanyang pagsisikap na usisain din ang budget ng Department of Education 2023.
Aha. Mm. Mm.
Mm.
Nagmanifest siya. Sabi niya, "Mr. Chair, may I manifest that this particular issue be made subject matter of a separate investigation."
Aha.
Nang dahil lang sa manifestation, kinuha ngayon ng good government. Alam mo kung ano, kung paano dinescribe yung manifestation?
Aha.
Aha.
Kinuha siya as a motu proprio material. Anong ibig sabihin ng motu proprio?
Aha.
Tingnan mo nga sa avatar mo, motu proprio.
Motu proprio. Ay, ibig sabihin, sarili niya yun.
Motu proprio power. Mm.
Walang ibang on its own. On its own.
Oo, yan.
Oo.
Oo.
Talagang magaling itong analyzer natin. <laughs> Pag sinabi mong motu proprio,
Mm.
Opo.
it is a formal action taken without the benefit of a request from any other party.
Mm.
Mm.
Eh, nagmanifest nga yung isa. So, hindi mo original.
Mhm.
Sinabi niya lang, "May I manifest, Mr. Chair, that a separate investigation be concluded on the subject matter."
Aha.
Mm.
Ganun lang kasi. Naalala ko, Jen, March 2021, this is the last Congress.
Opo.
Nagsalita ako by way of a privilege speech. Mahaba ito, Jen. DepEd din.
Ah, aha.
DepEd.
Mm.
Yung pinagbibiling mga <laughs> ICT packages,
Oo.
Mm.
Information Communication Technology packages.
Mm.
Tatlong taon na audit ng COA. 2017, 2018, 2019.
Opo.
Nagkakahalaga ng 3.2 billion pesos.
Wow.
Walang supporting documents.
Mm.
Mm.
Ang dami ko sinabi ron.
Mm.
Pati yung mga supplier na dapat dinisqualify na. Bakit palaging ito na lang mga supplier ang kinukuha nyo? Despite the fact na inulan na ng notice of disallowance.
Opo.
Aha.
Oo.
Alam mo ba?
Yung <clears throat> privilege speech ko na yon, hindi man lang ni-refer sa isang komite.
<laughs> Wala.
Oh.
Opo.
Buong privilege speech.
Ah, dapat pala nag-manifest na lang kayo ng <chuckles>
Oho.
Ito manifestation lang, tingnan mo ngayon. Kaya ko binabanggit, ano?
Oo nga, ano. Mm.
Opo, opo.
<clears throat> Ayokong maisip ng ating mga nakikinig na meron akong pinagagalitan mga kasama ko.
Mm, mm.
Hindi. Ito ay kinukwento ko lang para malinawan nila ang mga pangyayari sila sa likod ng mga bagay na ito.
Opo. Oho.
Yung privilege speech ko, inabot yun ng about 15 minutes.
Aha.
At maraming laman yun. Tatlong notices of disallowance.
Mm.
Hindi notice of disallowance. Tatlong yearly audit, annual audit
Audit mismo.
Isang buong taon ho yan.
ng COA.
Tama.
Hmm.
Diniscuss natin sa programa yan, Kong. Naalala ko eh.
3 taon.
Opo, oo.
3 years, ah.
Hindi, ito hindi man lang ni-refer.
Ni-repair.
Hmm.
Napunta sa rules.
Mm.
Pero kung pag tinignan mo sa rules committee, walang referral.
Oho. Na.
Oh.
Nang halimbawa, pumunta lang sa basic committee,
Oho.
Mm.
o kaya sa good government,
Mhm.
Oho.
o kaya public accounts. Bahala na sila kung gano'n. O hindi ni-refer.
Mm. Andun lang.
Naupuan.
Samantalang ito,
Mhm.
Mm.
manifestation lang.
Mm.
Dahil ba yung aking privilege speech ay walang pangalan si Vice President Sara Duterte?
Eh, wala pa ng time na yun eh.
Wala pa siya nun eh.
Oo, to, ng time na yun, wala pa po
Mm.
Kasi yung year 2017, 2018, 2019, wala pa siya.
siya. Mhm.
Mm.
Pero kumpleto
Mhm.
ang pinag-uusapan.
Oho.
Ito manifestation. Kaya lang binanggit on the same subject matter kanya. Eh ang kanilang iniimbestiga, DepEd 2023,
2023, oo.
Oho.
nandun ang pangalan ng ating Vice President.
Mm.
Ayun. Oho.
So eh, kayo na ang magano, kayo na ang humusga.
Naku. Teka lang ko, curious lang ako. Halimbawang,
Tinitingnan ko nga kung member ako ng basic education, baka tinanggal na rin ako doon eh.
ganun ba? Eh di si Kong,
Ah.
Para halimbawa, pag na-refer doon, wala na naman ako doon.
oh. Si Kong Roman Romulo ho ang chairman doon, di ba? Baka hindi na ba siguro?
Hindi, palagay ko hindi naman. Ang sinasabi ko lang, <laughs> kung nandun ako, <clears throat> baka sama na ako natanggal doon.
Ah, wala naman. <laughs> Baka natanggal din kayo doon.
O naalala mo ba, sabi ko, ako bilang isa, ayaw ko yung People's Initiative.
Oho.
Aha.
Mas maganda pa kako yung Constituent Assembly,
Assembly.
Opo.
yung pinag-uusapan nating matagal dito.
Mm.
Ayan, yung con-ass dapat.
Oo.
Mm.
So, tinanggal ako sa Constituent Amendments.
Oho.
Hmm.
Inipon-ipon nila ngayon at pinagsabay-sabay bago kami mag-break, kaya naipon.
Mm.
Isang araw bago ang recess nyo, talagang natapat na pagkakatanggal sa iyo sa mga komite na yon, Kong.
Oo.
Ayun.
Ay, no. Hindi, naalala ko lang, curious lang ako kung halimbawa ba na kapag ka ang pondo, ito kung halimbawa naman, kapag ka ang pondo ba ng pangalawang pangulo ay napagtibay ng Kamara de Representante, kung magkano hinihingi, regardless kung magkano man po yun, ang ibig bang sabihin doon ay napapawalang sala na siya kung meron man siyang accountability doon sa nakalipas na taon ng kanyang panunungkulan? O hindi naman?
Eh, naglatag lang siya. Nilatag niya lang, ito po yung
Ah,
Pondo lang eh.
oh, so hindi naman maapektuhan pala kung meron man siyang pananagutan kung halimbawa man.
proposal ko. Yung accountability kasi na pinapaliwanag ko ay patungkol na doon sa pagkagasta ng budget na inilatag niya.
Oo.
Yung nakaraan na, oho.
Ang pinag-uusapan dito, budget briefing.
Yon, oho.
Kung ano yung nilatag niya, igalang mo na lang because ito yung tradisyon.
Ayun nga, dapat din,
Ayun, oho.
Kasi kung sablay lahat naman ang kanyang paggasta, hahabulin ka rin ng
oo.
Yun.
COA dahil yun ang accountability.
Ah, tapos na kasi yun eh.
Oho.
Oo,
Tama.
Oh, kaya ako nalulungkot na may konting pagkainis.
tapos na.
Eh mga abogado ito eh, ba't hindi nila maintindihan?
<laughs> Yun na nga po, Kong.
Eh baka kung panahon na lumipat na kayo ng bahay. Ang ibig ko sabihin, mula sa lower house, baka mas gustong mas maganda dun sa upper, mas mataas.
At least konti lang ang personalidad siguro doon, Kong.
Oo, mukhang mas
Baka ibang pananaw nila. Baka makilala nila tama ako.
O, yun na nga po.
Ni-restore nila halimbawa.
aha.
O, edi wala tayong problema ron. At least, nakilala nila na tama pala yung sinasabi ko.
Pero, oo.
Aha.
Pero, oo.
So, binalik nila halimbawa.
Mm. Eh, pero
Oh, yun na.
Oo.
mukhang malabo pa sana yan sa tubig.
Pero sa Senate, Kong, parang approve in principle, nagkaroon ng courtesy approval sa hinihinging pondo ng Office of the Vice
Mm.
Pwede namang mangyari.
President eh.
Kaya nga nagbabaycam sila, di ba?
Ayun, oho.
Ayun, oho.
So, halimbawa, sabi niya ano, di nasa Senado na.
Oho.
Mm.
Sabi halimbawa ng Senado, hindi kami papayag dyan. Gusto namin, ibalik namin kung ano yung kanyang proposal.
Oo. Oho.
Nilatag, oho.
2 billion plus, opo.
O, di ngayon, aangal yung sa baba. Hindi kami papayag. O, di ba, paano nga niya?
Oo.
Pag hindi kayo pumayag, edi reenacted tayo.
Pwede wala. Oo.
E pag hindi natin napapirma yan, ha?
Oho.
At pumitada yung January, at delikado tayo.
Reenacted budget tayo pag Oo.
O, sige, papayag na tayo. Halimbawa, napapayag ang House.
Oho.
O, di panalo rin ng Vice President.
Oho.
Ah, yun na nga, yun ang punto natin.
Pero ang ating pinag-uusapan dito, pinropose niya lang.
Oo.
Mm.
Gusto niya. Eh, paano ka? Pinopropose ko 2025, nagtatanong ka 2023. Ano ba na?
Oo, yun nga.
Oo.
Oo nga.
Hindi mo ba iisipin kung nasa wastong isip itong mga kasama ko?
Oho. Well, kasi sa mga nakalipas na panahon ko, naging parang practice yata ito na balikan yung ilang taon nang nakalipas para lang habulin.
Depende kung sino.
Oho. Mukhang,
Hindi nga, kaya nga. Eh bakit noong 2022 pinayagan nyo?
oho.
2023 pinayagan nyo dahil hindi pa tayo nagkakagulo.
Yun na nga po.
Ngayon 2024 dahil magulo na at saka mo ginagamit yung power of the purse.
Oh. Oho. Ko-questionin mo na ngayon.
Kaya sasabihin mo, ito'y pera ng bayan.
Oho. Oho.
Hindi pwedeng hindi siya dumating dito.
Oho. Pambabastos ito.
Kinakailangan isa-isahin niya sapagkat tayo ay may karapatang.
Ayan.
Ito ang ating ultimong karapatan. Kailangan sagutin niya tayo. Eh, nakakita ka bang pangangatwiran na ganyan?
Oho.